Hello. Hello guys. Mamahog ako karon hapon, magpakain ako sa mga manok. Mag-vlog ko sa ako kadali. Ako na mahog karon guys, kay mga suki kay nag-duty ang ako paris. Guys, ito na. Ito naman ay pampakain sa mga manok na pansabong. Ito, pampakain sa mga manok na pansabong. At ako naman ay magpapainom ng mga manok. Tubig guys.
Ah, dong. Pasabot ang cellphone dong, kanag video ko dong.
Yang. Yang.
Guys, tapos na ako nagpakain sa mga manok. At ako naman ay mag
Painom tubig.
tapos na gani nagpainom ng tubig. Magligpit sa mga tinda. Kaya ako ay mag
<laughs>
muuli na po sa ubos. Pababa naman ako sa bahay. Mayroon naman ako bahay sa baba. Ah, sa baryo.
Mm. Mm.
Dari ako ka, kasama yo, si Dodong. Si Dodong na burlasoy. <laughs>
Nakabuhingit ng manok. Hmm.
Guys, ang manok ko no guys sa kabulingit. <laughs>
Wala.
Guys, mga suki, paki-share, paki-like, paki-subscribe, paki-follow and share and comment. Thank you for watching.
Hmm.
Hello guys. <laughs> Sa bukirin ako, bukirin. Thank you, thank you, thank you.